Yung may-ari daw po ng e-bike na nandito sa harap ng bakery.
Talagang ay napakarami pong tao ngayon dumagsa. Ayan po. Oh. Talagang marami po nga namimili po ngayong palaspas. Grabe yung mga taong namili po. Dito lang po yan sa Maypajo, no? Makikita yung napakaraming tao. Pati po sa Ilaya po ng Tondo talagang marami ding mga tao po dumagsa ngayong hapon, no? Nakita niyo po yung mga tao, napakarami. Marami pong namili po nga palaspas ngayon. Dumagsa po ngayon yung mga tao rito, no, sa Maypajo. Halo-halo na po. Yung simbahan po na Maypajo, no, ay napuno na po, no. Kaya yung iba nasa labas na po yung mga tao. Hindi na po nakapasok ng simbahan. Ayan po yung mga tao, napakarami sa loob. Lumagpas na po ito sa may kalsada po ng Maypajo. So dito naman po nagkaka-traffic ngayon ang mga namamasada po ng mga e-trike. Dito po yung daanan, no. So yung mga nagsisimba, no, ay dito nga po nila pinapark po nila yung mga sasakyan, mga nakamotor. Dito lang po yan sa gilid po ng San Mateo, no. Yung mga nagpa-park ng mga motor nila habang sila po ay nagsisimba. Napakaraming tao talaga ngayong nagsimba ngayon at dumagsa talaga ang mga tao ngayong hapon, araw po ito ng linggo. So hanggang dito na lang po ang ating videos, no, napakaraming tao. Grabe.